Happy Thursday, beautiful people! Pagkagising nga ni Mama ay nag-skincare routine muna tayo at talaga namang kinapalan na natin ang ating moisturizer dahil napakalamig sa labas at ayaw naman nating mag-dry ang ating balat. At nakapag-prepare na nga tayo sa ating work attire, kaya naman pagkababa ko ay naglinis muna tayo ng ating family room dahil kami ay nag-movie night kagabi, hindi na naasikaso ni Mama yan. At ayan na nga, ipiniflex ko ang aming family blanket. Ngayon nga ay Thursday at tayo maghahatid sa mga bagets, pero bago ang lahat, i-adjust na muna natin ang temperature sa loob ng bahay dahil talaga namang napakalamig. Napakadilim pa nga, mag-aalas 6 na. At ayan na nga ang ating snow situation. Binuksan ko na ang kortina kahit wala pa si Haring Araw at pinahain ko na din ang ating pets na si Nugget at Piggy Smalls. Talaga namang ramdam na ramdam na natin na nandito na ang winter at si Bunso nga laging ina-adjust ang ating temperature, kaya naman ginawa na ni Mama yan bago pa siya gumising. Na-prepare ko na din ang aking work bag at ready na nga tayo maghanda ng almusal naming mga bagets at ni Daddy. Gumawa lang tayo ng scrambled egg at two egg whites nga ang gusto ni Bunso. Hati-hati na kami at nag-crack lang tayo ng limang pirasong itlog. Nilagyan lang natin yan ng konting salt at milk. Nakahiga pa nga ang ating mga bagets at si Daddy, pero si Mama ay aligaga na kagad sa kusina dahil sinusubukan nating maihanda ang kanilang almusal bago pa sila bumaba. Talaga namang multitasking is life at habang nakasalang ang egg whites ay magbrew na din tayo ng ating morning coffee dahil coffee is life. Malapit na nga mag-alas 6 at nagpinit na tayo ng bahaw dahil bumaba na din si Bunso at kasunod na nga niyan si Daddy. Eto na nga, tapos na tayo magluto ng kanyang egg white. Isunod naman natin ang scrambled egg na ulam naming tatlo ni Daddy at ni Ate. Si Bunso nga ay ready nang mag-almusal at inihanda ko na nga ang kanyang pagkain. Nandiyan na din si Daddy at nagpe-prepare rin siya ng kanyang work bag. Eto na nga ang scrambled egg at bago natin makalimutan, ihanda ko na din ang vitamins sa mga bagets. Dahil bawal magkasakit at sa dami ng kanilang activities, kailangan talaga ay malakas ang kanilang katawan. Luto na nga ang ating scrambled egg at si Bunso nga ay lumipat sa corner at dun daw niya gusto mag-almusal dahil mainit-init ang lugar na yon. Siyempre, wag natin kalimutan ipaghanda si Daddy ng kanyang tanghalian na ham sandwich at naghanda rin tayo ng ating dadalahin na coffee for work dahil talaga namang sobrang lamig na talaga. Hindi pwedeng mawala yan at nagpainit talaga tayo ng tubig.
Eto na nga tayo, tinatapos pa rin natin ang ating almusal at sinawsaw ko nga ang aking scrambled egg sa barbecue sauce na nakuha pa natin. Bumili tayo ng nuggets sa McDonald's. At ini-enjoy pa rin ni Mama ang kanyang morning coffee habang minaantay nating maluto ang ham na baon ni Daddy. Talaga namang multitasking is life. Ayan na nga, kumukulo na ang tubig at naisalin na natin yan sa ating cup. Hindi ko na nilagyan yan ng cold water kasi naman talagang napakalamig na yon. Abay lalamig na rin sa daan yan. Napaka-busy talaga ng buhay nating mama nanay at hindi na nga nakaupo si mama at natapos na tayong kumain ng ating almusal. Ito na nga ang baon ni Daddyng ham sandwich. Nakaupo lang tayo ng bahagya pagkatapos nating maihanda ang kanilang breakfast at baon. Nandiyan na din si Daddy nagbe-breakfast kasabay ni Bunso. At pagkatapos nga niyan ay pumunta si Mama sa couch. Naupo muna tayo sandali habang tinatapos natin ang ating documentation dahil hindi ko yan natapos kagabi dahil sa sobrang pagod na din. Bago mag-prepare si Bunso ay binigyan niya muna tayo ng morning kiss at si ate nga ay nag-hi lang sa camera dahil siya ay camera shy, ayaw nang humalik. Si Daddy nga ay nag-load na rin ng maduduming dishes sa ating dishwasher. At eto naman si Mama, nagpe-prepare na rin tayo ng baon nating tubig dahil sayang naman kung bibili pa tayo. Prepare ko na din ang baon na tubig ng aking pamanay dahil alam niyo naman ang ating dalaga, nag-aayos pa ng kanyang sarili. Ganito nga tayo pag morning, especially kapag tayo maghahatid sa mga bagets, talaga namang para tayong may hinahabol na oras at aligaga talaga si Mama sa kusina. Ready na nga tayong pumasok at paghatid sa mga bagets. Ako nga ang naghatid sa mga bagets for today dahil si Daddy ay busy na naman dahil siya ay may holiday na trabaho at malayo ang kanyang destination today. Eto na nga ang ating snow, hindi na natutunaw yan dahil sa sobrang lamig. At ready nang pumasok ang ating mga bagets, tayo naman ay pupunta na sa ating first patient. Ayaw ko sanang pumasok na yon at talagang tinatamad si Mamang bumangon, pero kailangan natin ng tongda, kaya naman mag-drive pa rin tayo. At 11 degrees nga lang, kaya naman si Mama ay talagang tamad na tamad kumilos. Pero alamin na lang natin ang ating sarili at habang tayo nagda-drive ay kumakanta na lang tayo para naman maging masaya ang buhay. Ang una nga nating pasyente for today ay ang ating pasyente na nakalimot kahapon. Medyo malayo din ang kanilang bahay at talaga namang inis na inis si Mama kahapon dahil nasayang ang ating travel. Tingnan niyo ang mga yelo, mga kapamilya at ka-reels, hindi na yan natutunaw kaya naman napakalamig lalo.
Diyos ko, mga kapamilya, pagkababa ko nga ay nananalangin si Mama na sana ay nandyan si patient. At pinagbuksan naman niya tayo ng pinto at pagkatapos nga natin siyang i-therapy, ay tinapos muna ni Mama ang kanyang documentation dahil ngayon nga ay meron tayong full day. Sinusubukan ko ngang tapusin ang ating documentation every visit. Pero minsan ay hindi natin nagagawa yan dahil naman gusto natin kumita ulit ng next patient para tayo ay makauwi kaagad. Papunta na nga tayo sa ating susunod na pasyente at ang kanyang bahay nga ay nasa gubat. Tignan nyo naman ang ating daan, dahan-dahan lang tayo sa pagdadrive dahil natatakot akong mag-slide. Nandun nga sa katuktukan ng bundok ang ating susunod na pasyente. At tingnan nyo naman ang travel ni Mama. Talagang nakakatakot din. Napakataas na nga ng level na ito, mga kapamilya, at nararamdaman ko na yan dahil ang aking tenga ay medyo hirap na rin makarinig. Parang nasa bangin, kaya naman dahan-dahan lang talaga tayo. At syempre nga, binibidyo ko ang daan para ma-share ko na din sa inyo ang aking travel to work. Sa buhay nga nating home health therapist ay hindi naman tayo pwedeng mamili ng kikitain nating mga pasyente, kaya naman kahit saan pa yan nakatira, basta area mo yan ay kailangan mo silang i-therapy. At talaga namang takot na takot si Mama sa kanyang travel dahil punong-puno nga ng yelo ang daan. Nakakatakot din dahil minsan nagsaslide ang ating sasakyan at syempre naman gusto nating makaiwas sa aksidente. Pagkatapos ko ngang pumunta sa gubat ay pumunta muna si Mama sa store dahil may pinabili ang ating dalaga. Pasado 1:30 na nga nang tayo ay makakain ng ating pananghalian at wala tayong baon ngayon kung hindi apat na piraso na peanut butter crackers, coffee at water lang. Ganito nga ang buhay ni Mama araw-araw. Hindi tayo talaga nakakakain ng disenteng pananghalian kaya naman sa bahay na lang tayo bumabawi for our breakfast and dinner. Pagkatapos nga nating magtrabaho ay bumalik na naman si Mama sa school at iniintay natin ang mga bagets matapos sa kanilang school for today. Meron niyang snow forecast for tomorrow at malamang yan sarado na naman ang school. Kaya naman naihanda ko na at naiayos na ni Mama ang kanyang schedule for tomorrow. Kinancel ko na din ang mga visits at natawagan ko na isa-isa ang aking mga pasyente. Siyempre naman tapusin pa rin natin ang ating documentation for today habang iniintay natin ang mga bagets dahil time is gold at multitasking is life. Yan lang muna for today's video. Remember, every gising is a blessing. Bye-bye!